Yun ang pinakamasakit doon. Binigyan mo na ng kaliwa, gusto pa, pati kanan ibibigay. So ayun nga no, mainit-init pa, bagong vlog ni Merck para kay Marlou. Ayan. Kasi may tumawag kay Merck na abogado na nagpapakilalang content creator din. At nananakot. Tinatakot siya na dapat magbigay siya ng five hundred thousand para sa danyos na nagawa ni Merck kay Marlou. Kasi nga daw, stress. Ayan. Kumbaga, yung pagkatao ni Marlou nayuyurakan at siya'y stress na stress sa ngayon. At ito pa, binigyan na ng pera ni Christian Merck Grey itong si Marlou dahil nga inaanak niya yung anak ni Marlou. Nabigyan niya na to ng pera at ngayon nanghuhut-hut pa. Ayan. Yun ang pinakamasakit doon. Binigyan mo na ng kaliwa, gusto pa, pati kanan ibibigay. Ang daming bala ngayon ni Marlou para kay Merck, para sa pananakot niya. At ito pa nakakatawa ha. Grabe. Dinamay pa pati yung banat o yung opinion video ni Merck sa birthday ng anak ni Whamos.
Ah, para kay
Kumbaga sinama niya pa ito sa mga pananakot niya na parang binababa niya rin si Merck na ganun, wag na daw pupunta <laughs> sa mga birthday kasi nga ayun, naglalabas lagi na mga nakikita niya.
na
Kumbaga walang privacy pagdating kay Merck talaga. Parang ganun na nangyayari. Yo, wag, wag, tsaka sabi ni Marlou, wag ka nang tumulong kung may mga sasabihin ka ring iba. Di ba? <laughs> O di ba nakakatawa yun?
umaga
Magkumpare yun ha. <laughs> Ikaw, kumpare mo, ipapakulong mo. Yan ang nangyayari ngayon. Ipapakulong daw ni Marlou si Christian Merck Grey. Yan. At ang at ang hashtag ah, Jail is waving. <laughs> Yun ang title, men. Napakalupit. Di ba? Parang sinabi mo, para saan pa yung kandila, para saan pa yung umattend ka ng binyag, para saan pa yung nag-usap kayo o nagkakaunawaan kayo bilang magkumpare. Yan, para sa inaanak mo. Diba? Jail is waving. Grabe naman yun. So ayun nga, yung abogado.
para sa
Yung abogado nagsasabi na dapat magbigay ng five hundred thousand dahil sa danyos na nagagawa niya. Napakalaki ng hinihingi ni Marlou. five hundred thousand. Napakalaking bagay noon para sa atin, di ba? Eh, kay Christian Merck Grey, eh, parang wala lang yon. Pero ang hindi matanggap kasi ni Merck dito, parang, syempre, siya ang hinuhututan ng five hundred thousand. O, tapos, ang nakakatawa dito, yung kausap pa ni Merck, ayan, abogadong tropa. Ayan. O, di ba? Parang ganito, nagiinuman tayo. Tapos may phone. O, di ba? Pare, pare, kumare. Sa side ni Marlou to ah. Pare, pare, kumare, ano, tatawag ako kay Christian Merck, tapos ikaw yung sasagot.
Eh, ikaw yung sasagot pag sumagot na si Merck, tapos magpapakilala kang abogado, sasabihin mo, content creator ka rin. O, di ba? Talagang parang ang datingan kay Merck, kung talagang hindi niya unawain yung mga sitwasyon, syempre, matatakot siya. Eh, ibang nangyari, medyo ito si Merck. Parang tingin niya talaga eh, may something eh, dun sa pagtawag na yun eh. Kasi yun nga, nagtatawanan, yun, sa mga naririnig niya, tas nag-mute daw pag, yung pagka sasagot na sa tanong ni Merck, o di ba? Kahit sino magdududa dun eh, parang tayo lang yan, magtotropa, binigyan mo ng phone. Ha? Anong sasabihin ko? Yun ang pinakilala na abogado ni Marlou. In short, talagang pakiramdam ni Merck dito sa vlog niya eh. Yung reaction niya sa vlog eh, parang natulonggis talaga siya. Naloko siya, kumbaga, parang pinagtitripan siya. Tapos parang pagkatapos ng usapan eh, bigla na lang tatawag si Marlou na sasabihin kay Merck eh, pare, prank lang to. <laughs> O, di ba nakakatuwa yun? Parang may tumawag sa'yo tapos, pare, prank pala to. Napakalaki talaga ng utang ni Marlou dito kay Christian Merck Grey eh. Kumbaga, nasusubaybayan ko talaga tong dalawan to eh. Kumbaga, kasi nga, kumpare yung inaanak, gusto talagang tulungan ni Christian Merck Grey to si Marlou na magkaroon na sana siya ng negosyo o kaya makaawon sa pag-YouTube, magka, yung baga, maiayos yung buhay niya. Eh kaso, ang problema, yun nga, sabi ni, ni Merck, ayan, andyan ka pa rin sa level mo, tapos inom ka pa rin ng inom, yan. Kumbaga, hina-hype siya ni Christian Merck na sana, yun, galingan niya sa pag-YouTube at trabaho kung trabaho.
Yun nga.
Gusto niya siguro, gusto niya talaga magnegosyo tong kumpare niya si Marlou. Hindi ko talaga alam kung bakit yun nagagawa ni Marlou ngayon. Siguro dahil sa stress siya. Yun, stress siya sa mga nangyayari sa buhay niya. At, at yun, dinadamay niya ngayon si Christian Merck Grey. Pero ang talagang malupit dito, Christian Merck Grey, natulonggis ka ni kumpare mong Marlou. <laughs>